Daddy, daddy.
Ano?
Wala pa namang jeep.
Bakit? Oo naman.
Parang, parang, parang gusto ko magkape.
Siyempre, oh, gabi na eh. Saan? Saan naman tayo magkakape? Nasa gasoline station tayo.
Nasa gasoline station. Ayun oh. Ayun oh.
Saan?
Tingin ka sa likod. Oh, di ba?
Ang linaw talaga ng mata mo pag sa kape, no? Eh, alis na tayo eh.
Siyempre. Mamaya na yun. Kape muna tayo.
Sagot mo ba?
Siyempre. Sagot mo.
Ako na naman. Ako na naman lagi.
Oo, ikaw na, Dad.
Eh,
Tanong mo sa akin kung bakit.
bakit na naman?
Siyempre, ang pogi-pogi mo. Ang macho-macho mo pa. Kaya dapat magkape tayo.
Ano ba? Parang ewan.
Oo. Sige na, Dad. Kape tayo, please.
Dito?
Mm, dyan, no, sa Jam Cafe.
Harap kaya dyan.
Eh, paano natin malalaman kung di natin susubukan?
Pag-isipan ko.
Sige na, Pogi, please.
Ano ulit? Ano?
Sige na, Pogi, please.
Sige na nga, halika na. Ayan, dali. Doon tayo. Jam Cafe. Ayan na, nilibre na kita ha.
Thank you, Daddy kong Pogi tsaka macho.
Ano ba? Parang ewan to. Sige na, inumin mo na yan.
Love you. Okay, thank you.
Love you.
Love you.